Sa mga nagtatanong po kung nag-i-stack po ba yung treasure na nakokolekt natin dito sa treasurehunt event, ang sagot po dyan is nag-i-stack po. Halimbawa, naka five lang ako na na-collect hanggang bukas, kinabukasan after nineteen hours and thirteen minutes dito sa ating window, ang mangyayari po dito is magiging five over nine siya. So, araw-araw nadadagdagan tayo ng pwede natin kolektahing chest. So, meron tayo eight days times three, that's twenty-four. So, twenty-four chest yung lalabas dyan. So, wala tayong mamimiss na chest. Kahit sa last day tayo umatak, makukuha natin yung twenty-four chest as long as makumpleto natin makuha yung mga chest sa multiplayer bases. So, ngayon sa video na to, pag-uusapan naman natin yung mga magicsnack na nakukuha natin dito sa treasurehunt event. Usually, yung mga magicsnack na nakukuha natin, nakukuha lang siya sa commontreasure. And yung mga magicsnack na to, mapapakinabangan lang natin siya after twenty-four hours. Parang pagkain talaga, di ba? Na-expire siya after twenty-four hours. Meron lang anim na magicsnack dito sa Clash of Clans. So pag-usapan natin yung top one to top six at yung mga gamit nito. So simulan natin sa top six. Top six yung tinatawag na Study Soup. Para sa akin, ito yung top six kasi ang gamit nito is laboratory research and pet house upgrades times four for one hour. So, bibilis yung upgrade natin ng times four sa loob ng isang oras sa laboratory at saka sa pet house. So, kung ikukumpara ko siya sa top one to top five, para sa akin ito yung pinaka-less value na magicsnack. So, itong Study Soup para lang siyang research potion. So, kung ikukumpara natin yung value na makukuha natin sa research potion at saka dito sa Study Soup, ang oras lang na makukuha natin dito is eight hours lang dito sa Study Soup kasi meron tayong four hours sa laboratory research, meron tayong four hours sa pet house upgrades. Bali, eight hours lang yung total hours na makukuha natin dito sa Study Soup. Unlike sa research potion, ang makukuha natin is twenty-four hours. Top five naman sa aking list, yung Builder Bite. So yung Builder Bite, kagaya lang din siya ng Builder Potion. Ang pinagkaiba lang, times two lang yung nai-speed niya unlike sa Builder Potion. Sa Builder Potion kasi times ten. So kung times ten sa Builder Potion, tapos meron kang anim na builder, meron kang times sixty hours sa isang Builder Potion. Pero kung gagamitin natin yung Builder Bite sa anim na builder, that's twelve hours lang. So nakalagay dito sa note nitong Builder Bite, uh, sadly, the Builder's Apprentice is a vegetarian and won't be boosted. So hindi kasama sa Builder Bite yung Builder's Apprentice kasi vegetarian daw to. Diba may paganon pa, diba? So ang tanong, kung nagpapatong ba itong mga Builder Bite at saka itong Study Soup sa mga Builder Potion at sa Research Potion? Ang sagot po dyan is hindi po. Siguro para na rin sa pag-balance na upgrading time dito sa Clash of Clans. Top four naman sa aking list sa mga magic snacks, itong tinatawag na Power Pancakes. So yung Power Pancakes, kagaya naman siya ng Power Potion. Pinagkaiba lang nila, limited lang itong si Power Pancakes unlike sa Power Potions. Top three sa aking list, yung tinatawag na Training Treats. So yung Training Treats naman, sabi dito, a quick bite that will instantly train all troops, spells, siege machine for twenty minutes or at most ten battles. Itong Training Treat para sa akin, ito yung top three kasi ito yung instant training na tinatawag. So right now, wala pa yung instant training na feature dito sa Clash of Clans pero paparating na. Siguro kung hindi dumating yung instant training na feature dito sa Clash of Clans, malamang sa malamang ito yung top one ko sa list. Pero dahil paparating na, nilagay ko siya sa top three. So sa loob ng twenty minutes, makakapag-instant train tayo ng mga troops and pwede tayong mag-donate na mag-donate ng mga troops sa mga members natin. Pero kapag naka ten battles tayo or naka ten attacks tayo gamit itong training treat na to, bigla na lang siya mawawala.
So top two sa aking list yung tinatawag na Mighty Morsel. So yung Mighty Morsel para siyang barbecue. Sabi dito, a mighty meal that boosts your hero, your pet, your equipment to the maximum level of your town hall for the next three battles. So sa tatlong attack, maximum level lahat ng iyong pet, ng iyong hero, at ang pinakamatindi dito, pati lahat ng iyong equipment. So never pa akong nakarinig dito ng magic item sa Clash of Clans na nagmamax level ng iyong equipment. So napakalaking bagay nun. Kung alam mo lang kung gaano kahirap bago ka makapag-max level ng equipment, kakain ka ng napakalaking resource at saka napakalaking oras para ma-max ang iyong mga equipment. Sa isang magic snack lang, maimamax mo na ito sa loob ng tatlong attack. So, so napakagandang gamitin na itong Mighty Morsel kapartner nung Power Pancakes. Parehas na may tatlong attack na maimamaximum mo yung potential ng iyong attack kahit sa mga higher town hall level. Parang kagaya lang din ito ng Hero Potion. Ang pinagkaiba lang nila, hindi na mamax ng Hero Potion yung mga equipment. Hopefully magkaroon din ng magic items na magmamax ng mga equipment sa Clash of Clans. And last but not the least, yung top one sa aking list, yung tinatawag na Clan Castle Cake. Ito yung top one sa aking list. Sabi dito, to enjoy the street, join a clan and add reinforcement at your clan castle for twelve hours. So unlimited kang pwedeng gumamit ng reinforcement kahit hindi ka gumamit ng raid medals. Ilalagay mo lang kung ano yung mga troops na kailangan mo dito, tapos i-reinforce mo lang siya. Wala na siyang cooldown, hindi ka na magre-request ng clan castle troops. Kapag nakatak ka na, reinforce ka lang. Halimbawa, nagkamali ka ng lagay ng mga clan castle troops, delete mo lang tapos reinforce mo lang. Unlimited ito for the next twelve hours kapag inactivate mo itong Clan Castle Cake. Maganda itong partner ng training treat. Ang pinagkaiba lang nila, yung training treat natin is for ten attacks lang. So kapag dumating yung time na lumabas yung no training time sa Clash of Clans, the best partner nun is itong Clan Castle Cake. So kung ang pinaka main goal mo is farm roots, ito yung pinaka the best na magic snack para doon. So ito yung mga magic snack na makukuha natin. Sad to say nga lang, during the treasurehunt event. Hopefully, ma-enjoy din natin itong mga magic snack na to even without the treasurehunt event. Sana ilagay nila to sa raid medals para additional kung saan natin pwedeng gamitin yung ating mga raid medals. At malaking tulong to lalong-lalo na sa mga nagsisimulang player, sa mga bagong player, and even kahit sa mga lumang player na ng Clash of Clans. So ikaw, ano sa tingin mo yung top one to top six mo dito sa mga magic snack dito sa Clash of Clans? Bali dito na matatapos yung aking video. Salamat po sa panonood. Nagustuhan niyo po ba tong video na to? Kung nagustuhan niyo po, like and share niyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede niyo na i-comment sa baba para mapag-usapan natin. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.